Heto na nga ang lemon grass, tanglad or salay sa Tagalog, na pag-uusapan natin na pinakamaswerteng itanim sa araw ng Biyernes Santo. Alam kong very late na, pero ipinost ko ito para at least makapaghanda kayo next year. Magtanim na kayo ngayon para meron na kayong itatanim at malago na ang kukuhanan nyo pagdating ng mahal na araw next year. Hi guys, good day. Ito lang ang masasabi ko. Ito nga lemon grass na maswerteng itanim kung mahal na araw na siya lang halaman pwede nyo itanim sa Biyernes Santo. Itong halamang ito ay kalat sa Pilipinas at kahit saan dako ng mundo, meron sila.
Bibigay ko sa inyo ang mga katangian ng lemon grass, pero ang pinaka main source na talaga kaya ini-upload ko ito ay ang maswerteng ibibigay nito sa atin kung ito ay magbigay ng bulaklak. Dapat talaga mai-upload ko ito before Biyernes Santo. Ang kaso mo, wala akong makuha ng lemongrass. In good faith ng isang taong nahingan ko, ibinigay sa akin. Early in the morning of Biyernes Santo, naitanim ko siya 5 o'clock ng Biyernes Santo. Tiningnan ko kung nabuhay ang mga tinanim kong lemongrass. Nakalima silang paso at heto na nga sila after a week. Ang pinaka main purpose ng aking pag-upload ng about lemongrass, salay or tanglad, ay para ipaalam sa inyo ng pagtatanim ng Biyernes Santo ng lemongrass ay sinasabi ng matatanda na napakaswerte kasi ito lang ang halamang pwede nyo itanim kung araw ng Biyernes Santo.
Ang sabi ng matatanda, kung magtanim ka ng ibang halaman kung Biyernes Santo, hindi daw nabubuhay. Ito ay sa kaalaman natin na ang Panginoon Diyos ay hindi natin kasama sa araw na iyon.
At sinasabing kung alagaan yung mabuti, maging malusog siya at maganda at yumabong, wag na wag niyong kukunan nga ng kahit isang dahon. At kung mamulaklak daw ito ng Biyernes Santo, ito daw ay magbibigay sa inyo ng swerte, lalong-lalo na sa negosyo at sa buhay natin. Very late na ang upload ko, pero ang gawin nyo, maghanap na kayo ngayon ng lemongrass, itanim nyo, tapos hindi na kayo mamumroblema next year para sa Biyernes Santo, mabilis na kayo makakuha ng halamang ito. At least makakapagtanim na kayo agad-agad, hindi na katulad ko na talagang eager na eager ako kung saan ako kukuha ng tanglad sa araw ng Biyernes Santo para itanim ko.
Noon talaga meron na akong lemon grass, yumabong siya. Hinintay ko siya mamulaklak pero wala siya naging bulaklak. Tapos nagkasakit na siya, nagkaroon siya ng aphids at mula noon hindi na gumaling, namatay silang lahat.
Madami siyang name katulad ng silky heads, Malabar grass, oily grass, kuchin grass, citronella grass, or fever grass. Pero sa Tagalog, ito ay salay or tanglad.
Ang isa pa, sobrang maraming health benefits ang lemon grass. Kung gagawin silang tea, pwede niyo siyang inumin twice a day, umaga at gabi. Nakakababa siya ng high blood pressure, nakakababa rin siya ng blood sugar, nakakaalis siya ng mga aching joints tulad ng rayuma, ng spasm ng inyong tiyan, sakit ng ulo, sakit ng sikmura, at nakakaalis din siya ng infection. At ang isa pang pinakamaganda na benefits ng lemongrass, good luck plant din sila. Kumuha kayo ng buong halaman, tapos ilagay nyo sa pinto nyo, or ilagay nyo pag kayo nagsusuob or nag-e-insenso, nagtataboy sila ng mga bad spirit. Ngayon pa lang mag-start na kayo maghanap na itatanim para sa ganon, meron na kayong lemongrass next Good Friday. Tapos in the next Good Friday at mamulaklak nga sila, kuhanin daw nyo yung bulaklak, balutin nyo sa puting panyo, tapos or papel na malinis, puti rin, ilagay nyo sa inyong wallet at lagi nyo siyang dala. Parang gagawin nyo silang lucky charm, pero wag daw nyo dadalhin sa mga funeral site. Kaya guys, una na lang tayo makapagpabulaklak. Sana hari nawa lahat mamulaklak ang itatanim natin lemon grass. Kasi sinasabi nga ng matatanda na ang bulaklak ng lemon grass ang pinakamaswerteng bulaklak kung makakuha kayo nito. Magsisimula ng gumanda ang buhay ninyo at lalong-lalo na kung kayo may negosyo. Okay guys, thank you so much for watching. Please subscribe. And thank you so much for subscribing. God bless everyone. Love you all. Bye.